Ito yung isa sa mga naka-promo namin. Ngayong September, yung mga ganitong klaseng unit ko na mga tig 3,500, 2,800 nyo lang siya ma-avail. Naka-Windows base na rin yan. More on research documents. Ah, di ba? Sulit yung 2,800 nyo, no? Good day, mga bossing! So, nandito na naman ako and ber months na! So ano bang hinihintay natin ngayong ber months, mga bossing? So ilalabas na natin ang ating pangmalakasan na promo, mga bossing, for only 2,800, mga bossing, may Chromebooks ka na, may freebies ka pa sa akin at hindi lang yan. Dahil meron tayong pa-clearance sale dyan para sa mga customer nating naghahanap ng murang budget, mga bossing, para sa mga anak nila. First students, ito, pakita ko sa inyo. So ito, no, <laughs> papansin nyo, mga bossing. So marami tayo ditong mga pa-clearance sale, no, for only 1,499 meron ka ng Chromebook sa amin. So sa mga gusto mag-visit, mga bossing, punta lang po kayo dito, pili lang kayo dito sa mga Chromebooks namin na to. So ano pang hinihintay nyo? Visit na kayo dito sa store, mga bossing. Exclusive offer lang to ha. For only walk-in customer lang to. So ano pang hinihintay nyo? Kita-kits tayo dito and peace out muna tayo. Ito yung isa sa mga naka-promo namin. Ngayong September, yung mga ganitong klaseng unit ko na mga tig 3,500, 2,800 nyo lang siya ma-avail. Naka 4 GB RAM na yan, 16 GB internal. Naka Windows base na rin yan. More on research documents. Bigyan kita ng bag, tapos mouse, mousepad, kasama na yung charger. Ah, di ba? Sulit yung 2,800 nyo, no?
Thank you.
Ito po. Okay, salamat, salamat sir. Thank you, thank you, thank you sa ano. Ma'am, salamat po. Next time po ulit, ah.
Sige po.
Okay, ingat po. September na kasi tayo ngayon, ma'am. Meron akong nilabas na promo. So, ito, good for student. More on documents, research, paggawa ng mga projects, pang print, pwede din po yan.
Naka-program na.
Yes, ma'am. Meron na rin yung program. So, gagamitin na lang, kumbaga, ma'am. Touchscreen na siya, sir. Ito yung parang mafi-flip natin. Mas mataas yung internal storage niyan. Naka 32 gig po yan. Kaso, wala tong HDMI port. Kung gusto nyo kasi mag-extend, like for example, sa mga projector, kailangan nyo pa ng converter dito. Ito na lang. Okay. Okay, ma'am, salamat po. Thank you, thank you. Sir, ingat po kayo, sir, ha. Opo, sa biyahe po. Ingat, ingat po. Ito kasi kung may budget ka, mas okay. 4,500 dati to. So, 4,000 lang sa mga walk-in namin. Touchscreen na siya, sir. Ito yung parang mafi-flip natin. Mas mataas yung internal storage niyan. Naka 32 gig po yan. And dual camera din yan. Meron siya dito. Tapos may free kang mouse, mousepad, laptop pouch.
Pero Microsoft din po siya.
Oo, oh, ayan. May Microsoft Office na yan. Word, Excel, PowerPoint. Actually, pag nagsama ka na ito, benta mo ano, 5K. Yung mga reseller namin na, 6.5 benta nila dito eh.
Sige, yan na lang. Bilhin ko na po yan.
Sige sir, maraming salamat. Pag ano, pwede kayo mag-message sa page namin if ever may concern kayo, sir. Or kaya kung malapit lang, sabi nga, pwede nyo naman dalhin dito anytime, sir. Monday to Sunday na tayo ngayon eh. Okay. Thank you, thank you. Salamat, sir, ah. Ingat, ingat. Sir, next time, pag ano, bili ka rin. <laughs> Thank you, thank you.